Sa bansang Kuwait, ayon nga sa balita, nilagay ni Kabayan sa loob ng washing machine ang alaga nitong batang lalaki sa bahay ng sponsor nito. Na nagresulta nga sa pagkamatay nito. Ayon sa report, sinubukan pang isalbah ng magulang ng bata nang marinig nga nila itong sumisigaw, pero huli na ang lahat. Agad ngang dinala ang nasabing biktima sa Jaber Hospital at kinumpirma nga ng medical staff na patay na ang bata dahil sa tinamun itong pinsala. Samantalang iniimbestigahan ng kapulisan si Kabayan para sa statement nito. At base nga sa kanyang naging statement, ay inamin nga nito ang nagawa niyang krimen sa bata. Ayon kay Kabayan, Nagawa niya ang krimen dahil sa pagiging annoying ng bata or pagiging makulit nito dahilan nga para maubos ang pasensya nito at mapatay niya ang bata. Sa mga kababayan po nating OFW, lalo na kung kayo ay DH at nag-aalaga kayo ng mga bata, habaan po natin ang ating pasensya. Isipin po natin na ang pinunta natin sa ibang bansa ay trabaho para tayo kumita ng pera para sa ating pamilya. Sa nangyari ang ito, ay siguradong sira na naman ang imahe ng mga DH lalo na dito sa bansang Kuwait at kay kabayan dahil nga sa nagawa niya ay siguradong hindi papayag ang employer nito na hindi ito paparusahan. At alam naman natin ang parusa lalo na dito sa bansang Kuwait. Pag nakapatay ka, sigurado yan bitay ang babagsakan mo sa pamamagitan ng pagbibigti.